Close, open. Close, open. Close, open.
Wow!
Close, open. Close, open.
Wow!
Close, open.
<laughs>
<laughs>
Ayan po, at kami ni Bossing ay babiyahe na po, pauwi ng probinsya. Dala na po ulit namin yung estero. Para pag magpapadala po kami ng ulam ay yan po ulit ang paglalagyan. Mga minsan na lang po ulit kami dadalaw dito kay Idro. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay pabiyahe na po ulit kami pabalik po sa probinsya. At si Idro po ay pumasok na sa school. Mga minsan na lang po ulit kami dumalaw po sa kanya. Stop over muna po. Kakain ng tanghalian. Ano ito, Bossing, Mami? Tapos po ay may adobo si Bossing dito ah. Ang sa akin naman po ay ano, bangus, paksiw na bangus. Ayan, kain po tayo. Ayan, at bali tapos na po kaming kumain. Bumili lang po ako ng siopaw. Tapos si Bossing ay bumili ng mga rambutan at saka po lansones. Yan, sasakay na po ulit kami. Babiyahe na po ulit. Isang bundok na lang po, nasa Infanta na tayo. Ay.
Oh, wait lang.
Ayan, Bossing.
Magkano po yung isa?
Hindi nga eh. Hindi pa nga naapaw eh.
Magkano po yung ganito?
Ganon din po.
Singaling.
twenty-five.
Nabili po si Bossing ng ano ah, itlog ng pugo, ching-aling, tsaka banana chip.
Tayo kuya, kasaba sing aling.
Kay Maloy.
Kay Shane.
Kay Shin.
Ah, banana chip.
Ba't basag?
Thank you Lord at nandito na po kami sa bahay. Aba, mahal ko! Ay, Diyos! <laughs> Maganda ang ngiti.
Yan po yung tulog ay kanina ay nagising.
Nakatitig po sa akin kanina pa. Ayan. <laughs> Namiss ang lola. Sino yan, baby ko? Balita ko ikay may ngipin na. Nag, nagpunta lang kami ng...
Ngipin na isa.
Patingin nga. Ah. Mahal ko. Nagpunta lang kami ng Maynila. Pagbalik ng lola may ngipin na. Ah, saan? Sa baba?
Oo.
Teo!
Bobolensyohan.
Baka may pasalubong dito.
Tuwan-tuwa.
Nanay ating pasalubong Bossing ko.
Wow!
Ay, madali. Opo. <laughs> Nakatingin sa lola.
<laughs>
Ay, mahalan po namin ito. Mahalan po namin. Teo? Mahal ko. May pasalubong po si Lola diaper.
Iyo.
Diaper lang muna. <laughs> Di pa, wala pang...
<laughs>
Tingnan ang ngipin.
Mag-iba ng gatas.
Ababa.
Mm-hmm.
Hmm.
Pangiti mo po't makikita mo. Yan po mamay kumain ng sabaw at taba ng baboy.
Mahalan ko. Siya nga, baby, hindi naman ito tinatai.
Sinigang.
Ba't yung iba ay naglalagnat?
Hindi po. Mm, hindi po. Nagustuhan nga po niya eh.
Nakatingin sa lola. Galing ka ng fish pond, mahal ko. Ha? Galing po ng fish pond ang mahal ko. Close open ang close open. Close open. Ikaw nga. Close open ang close open. Close open. <laughs> Ba't ito ayaw na mag-close open? Hindi mo yata pinag-close open ang ako'y wala. Ah.
Close, open, close, open.
Kahapon, mama, mabilis po yung mag-close open nung na kanila Lola. Gagana ganito po, ah, mabilis pati.
Ah.
Magana-gana yung bilis.
Eh, sino yung kasama sa Kispal?
Ay, baka wala sa mood ngayon.
Si Lolo, si Tita Hoya, Lola,
Close, open, close,
Ay, ma...
Maloy, Shane.
open.
Ha?
Close, open.
Anong sila po nila?
Hindi sumunod.
Hoy, may diaper ni baby.
Akala na may susunod. Ano.
Pasalubong ko po yun sa baby ko. <laughs> Walang, walang pasalubong ang lola.
Wow.
Na-hold up sa Maynila. Anong Tito Idro.
<laughs>
<laughs> Close, open, close, open. Close, open, <laughs> close, open. Oh, Jesus. Namimiss na lola ang aming binata. Mm.
Eh, siya kayo nagpapili ka.
Ilang araw ka nang walang upload. Magtatatlong araw na pong walang upload ang mama nito sa YouTube at may inaayos po. Ah. May inaayos pa po at nagkaroon po ng error. Honey, nagka-error po ay ano ah,
Mm. In progress pa po.
in progress pa.
Baka po yung mga ilang araw pa.
Mm.
Na babae. Ano. Tapos ang naiwan po dito sa room na ito ay si Idro at saka po yung isang pinsan nila, pinsanin din nila na si Fernando.
Nanonood po si Teo ng vlog ko. Ay kanina pa po tatawa-tawa nung makita yung mukha ko. Ah, si Lola iyon!
Kaso lang po si Fernando ay uh, lumipat na rin po ng ibang boarding house na mas malapit.
Nasa T V, mahal ko! Si Lola!
Uh, deserve po sana ay maghanap po si Idro ng makakasama po niya dito para may ka-share po siya sa mga bayarin sa room.
Ah, habang nanonood ay sa loob pa nila, eh si Lola iyon ay. Nakikilala ko sa T V.
Ay
<laughs>
Nung nasa Maynila po kayo, kami nanonood po ng vlog ninyo.
kaso lang po ay naisip namin na kung halimbawa kukuha siya ngayon ng
Pag
Ah.
roommate na ito, tapos next year
nakikita po yung mukha mo, mama, ay
Ah, nagtatawa.
ay
napapangiti.
Ah, <laughs> tsaka mahal ko.
saka po si Mahal,
Ah, nakikita
Kilala
ay alangan naman
niyo.
na ang
Ah,
palipasin niya yung
lola.
marunong nang manood.
nakasama niya, yung mga kasama po niya dito sa boarding house.
Alam na yung Lola iyo.
Halimbawa po, meron siyang kaibigang lalaki o classmate na lalaki, isasama po niya dito
Oh. <laughs> Ah, si Lola pala yun. Nakikita ng baby ko sa T V.
Ay,
sa boarding house.
Ay, ba naglukat na,
sus.
Alangan naman pong next year, pag dumating na si Nakim, saka po si Mahal, ay nakakahiya namang paalisin pa.
Milot, sa gilid eh.
Parang ano, hindi maganda na makakasama sila dito sa isang na may kasama silang ibang lalaki.
Tuwan-tuwa po si Teo pag nanonood. At nakikita sa T V ang Lola. Oh.
Okay lang po si Idro dahil siya po ay Catholic. Para sa akin po ay okay na po ito.
<laughs> Mahal ko.
Uh, safe po siya dito at saka sabi po ni Idro ay mas maganda daw nga po ito gawa ng hindi po siya classmate, kakaibigan, uh, sinamahan po niya sa paghahanap po ng ibang mga boarding house o room na malilipatan ay sabi po niya mas maganda po ito ay mas mahal po.
Ma <laughs> Nakikita mo ako sa T V? Nakikita ko sa T V. Kaya masaya ang aking baby.
Ay ito medyo para sa akin po ay okay na maluwag.
Ah, wala. Ah.
Ay kumbaga sa doon sa ibang pinuntahan po nila ay mas Hindi ko po pero mas maganda po yung
The next day.
Ayan po si Bossing. At siya po'y magdadala ng siya po'y magdadala ng alimango sa bayan at kagabi po siya nagpain ng mga bobo.
Sa ating
Ayan po't may nahuli.
napasabak agad, dadating-dating pala ay.
Oo. Kadadating pa lang po galing sa Maynila, ay kaagad ay nanghuli na po si Bossing ng alimango. Kahapon nga po sana ako sasama sa pagpapakain at sa pagpapain ng mga buboy. Ako naman po'y sinama ng pakiramdam. Ayan po si Nini, papasok na sa school. Ako po'y kahapon ay nakatulog na rin at ako'y masama ang pakiramdam. Parang bigla akong napagod kahapon, saka naramdaman ko'y para akong nasa sasakyan pa rin kahit na dito na sa bahay. Siya po'y papasok na ulit sa school. Kahapon pala kami antay-antay ni Nini, takalay kami padating na. Naidisin daw po'y susuotin na kahapon yung sapatos.
Sapatos.
O Nini, ang pasalubong ko sa iyo.
Wow.
Alam ko nga kay kagabi pa hindi makatulog.
Thank you po.
<laughs> At gustong gusto mo nang suotin ang iyong bagong sapatos. Sana magkasya sa iyo. Yan ay size seven.
Wow.
Sinukat ko ay masikip sa akin, kaya sigurado akong ikasya sa iyo.
Maganda. Thank you, Mama. Papa.
Susukat na po ni Kim.
Ay.
Susukat ay diretso na. Papasok na yun.
Susuot, susuotin mo na ngayon.
Oh.
<laughs> Abay, tanggalan mo na yung kuwan. <laughs> Baka sabihin na eh.
Oh, sakto.
Sakto laang.
Sakto lang.
Oh.
Tanggalin mo na etiketa. O, wag na.
Abo.
<laughs> Sakto lang, Nini.
Opo.
Maganda po.
Wow.
Teo! At syempre, meron din kay baby. Hindi na ibigay kahapon ni Lula.
Wow! Thank you so much.
Para ka sa mahal namin.
Sabi mo, Teo. Thank you po, Lola.
Para kahit mayat maya'y magpalit. Kahit mayat maya'y umihi.
Thank, mm, thank you po. May tissue pa.
<laughs>
Buti po ni Mama at may tissue pre.
Mm. Parang pre yun, no?
Sabi mo, thank you, Lola. Dali. May pasalubong na Pampers.
At chicken po yun, ha. Nagpalit daw ng medyas.
Thank you very much. You know that I love Pampers.
Hinahanap po niya kung alin po ang bagay na medyas doon. Hello po, good morning sa inyong lahat. Yan, bali, siguro po yung iba ay nagtataka dahil uh, sabi nila, ah, parang naliligaw ako, bakit si Ate Nels uh, vlog pala ni Melot, yun.
Pero vlog ko po.
Ay, si Melot po yung kanyang YouTube channel ay hindi muna po siya makapag-upload doon.
Dahil may inaayos pa po, Mama.
May inaayos po siya. Ay habang hindi pa po siya makapag-upload doon ay Doon muna siya sa aking YouTube channel. At kahapon ay nag-apply, ah, nag, at kahapon po ay nag-upload na po siya.
Nag-upload.
Ay maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga patuloy na sumusuporta. Maraming nanood kahit hindi ko vlog.
<laughs> Thank you po sa lahat po ng mga nanood po din sa upload ko po kay Mama. Ay, nakiki-upload po muna. Sana po ipatuloy po ninyo kaming suportahan at panoodin.
Yan, maraming maraming salamat po sa mga nanood.
Thank you po.
May inaayos pa po si Melot. Sana po ay maayos din agad.
Mm-hmm. Kaya nga po.
Ma para makapag-upload ka na rin sa iyong YouTube channel.
Processing pa po ay hindi ko po alam kung kailan. Pero sana naman po yung maayos agad eh.
Mm. Mm-mm. Parang error pa po.
Pa naman po yung laging excited mag-vlog, mag-upload, tapos ay biglang...
<laughs> Oo nga. Kaya nga ako'y nasa Maynila noon. Ay nung malaman ko po ako'y parang nanlulumo. Ako'y medyo nalungkot. Pero sabi ko kay Melot ay, syempre ako iyon.
Mm-hmm.
Ay lalo na kung yung may-ari.
Mm-hmm.
Sabi ko nga kung ako, kung sa akin nangyari yun, baka ako hindi na nakatulog. <laughs> Baka ako isip ng isip, gawa ng gawa ng paraan kung anong gagawain.
Mm-hmm. Ay, ang naisip ko naman po yung aking makiki-upload na lang po sa iyo para po hindi masayang yung, yung aking mga na-vlog.
Mm. Mm.
Para tuloy-tuloy lang po yung vlog ko.
Saka para, oo, para hindi rin natin sila ma-miss at hindi rin tayo ma-miss.
Opo.
Gawa ng may mga subscribers tayo na talagang nag-aabang po. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-aabang sa aming mga YouTube channel.
Thank you po.
Minsan Melot ay may time din na hindi ako nakakapag-upload o kaya ikaw ay may mga nagko-comment na kanina pa ako nag-aabang.
Opo. Kaya po si...
Salamat at may upload ka na.
Ay, ang gagawin po namin ni Mama ay si Mama po ay sa umaga mag-upload tapos ay ako naman po ay sa gabi.
Yan. Sa araw. Mm-mm.
Sa hapon, ganun po.
Tuwing alas siyete. Basta sa gabi po si Melot mag-upload, ako po sa umaga.
Mm-hmm.
Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you po.
Sa lahat po ng aming mga viewers, subscribers, silent viewers, sa mga sponsors, sa mga supporters, sa mga nagko-comment na palagi daw silang nag-aabang, hindi daw kumpleto ang kanilang araw kapag ka hindi po kami napanood. Maraming maraming salamat po. Sabi ko nga po kay Melot ay, oh, ay maigit makakapagpahinga ka muna. Huwag ka munang mag-upload. Kaya lang po ay parang naiisip, naiisip din po namin yung mga tao na talagang nagmamahal sa amin, na sabi po ay nalulungkot kami kapag wala kayong upload.
Nakakapang... Mm-hmm.
Kaya sana upload kayo ng upload. Kaya talagang kami naman po ay naaantig ang puso at talagang kami po ay nai-inspire lalong gumawa ng vlog kahit yung mga simpleng buhay lang po namin dito sa probinsya, yung mga araw-araw na buhay po namin dito ay talagang kami po ay sobra-sobrang nagpapasalamat dahil nandyan po kayo na lagi pong Nakasuporta sa amin at patuloy na nagmamahal. Maraming maraming salamat po sa inyo. Talagang uh, taos puso po yung aming pasasalamat sa inyong lahat. At uh, dalangin ko na sana'y maayos na rin po agad yung kay Melot. Pero parang processing pa han eh. Mm, pero huwag kang mawawala ng pag-asa, Melot, at nandyan pa naman yung iyong YouTube channel.
Mm-hmm.
Kailangan lang talagang may iayos.
Opo. Kailangan lang po talaga yung maghintay.
Mm, maghintay po.
Kaya, <laughs>
Kaya yun, sa sa akin muna po si Melot mag-upload. Simula po kahapon ay nag-upload na po siya.
thank you po sa mga nanood.
Salamat po.
Thank you.
Yan po, at nagising si Baby Teo. <laughs> Nagising.
Nagising po ito.
Hello, baby! Hello, kumahal ko sa kanila.
Hello!
Ay, paano na si Teo kung wala nang upload ang mama? Baka walang ibili ng gatas at diaper.
Yeah. <laughs>
<laughs> Siyempre, yun po isa sa mga source of income po namin. Talagang yun po malaki ang tulong sa aming kabuhayan. At ako'y natutuwa at sabi ko, opo, yung vlog ni Melot ay <laughs> pa, oh, pinapanood din kahit nasa channel ko.
Pinapanood din po. Channel mo po, kahit naligaw.
Uh, kahit po naligaw.
<laughs> Thank you po.
Thank you po sa lahat po ng mga mga manonood po namin. Teo, ay, pag-close open mo muna.
Close open daw muna.
Oo, ay halatang kagigising at ang buhok ay.
Close open daw muna si tayo. Close open, close open. Close open, close open.
Wow!
Close open, close open.
Wow!
Close open, close open.
<laughs>
Close open, close open, close open.
Natutulala.
Mga minsan po yung magtututbrush na po ito.
Wow! May ngipin na po!
May ngipin na po.
<laughs> Tulala pa po at kagigising.
Magko-close open po, mama. Kahit hindi mo na po pag-close open ninay mo.
<laughs> Uh, close, open.
Ay, galing talaga.
Galing naman po. Napalingon sa papat.
Si Teo po ay six months na bukas.
Wow! Happy six months old!
Wow!
Mahal ko! Napapalingon sa papat. Tulog po sa supay. Oh, ah, naghihilik.
Pwede na po talaga itong kumain ng mga sabaw-sabaw.
<laughs> Wow! Galing!
Higop. Wow, galing.
Wow!
Kuklose open mag-isa.
Close, open ng close, open.
Bo.
Close, open ng close, open.
Galing.
Ako ba? <laughs> Close, open ng close, open. Close, open. Close, open.
<laughs> Oh, galing.
<laughs> Nalik.
Galing.
<laughs>
<laughs>